Noong unang panahon, may dalawang magkaribal na barangay. Ngunit sa kabila ng awayan ng kanilang mga barangay, may dalawang kabataang nagmahalan. Lakan-Lakambini mula sa Gintong Bituin at si Prinsesa Jasmine mula sa Barangay Rosas. Sila ay lihim na nagkikita sa gitna ng gubat, nadiskubre ng mga matatanda ang kanilang relasyon. Nagkasundo ang mga ito na kailangang paghiwalayin. Sa kasamaang palad, nasundan sila ng mga tauhan ng magkabilang panig. Nagkaroon ng matinding labanan, nasawi si Lakan-Lakambini.
Sumpa kita. Sumpa kita at di magwawakas ang aking pag-ibig.
Siya'y natagpuang walang buhay kinabukasan, yakap ang katawan ni Lakambini. Ilang araw matapos ang trahedya, tumubo sa lugar na pinagbuwisan nila ng buhay ang isang halamang may puting bulaklak na may matamis na halimuyak. Tinawag ito ng mga tao bilang Sampaguita.